Yo mga boss! Nagbabalik BossACE. Yun, magsa-shoutout muna tayo kasi medyo marami-rami na tayong isa-shoutout. <laughs> Ngayon lang ulit tayo magsa-shoutout kasi busy-busy tayo. Busy-busy tayo <laughs> sa customer. <laughs> Yun, habang naglalaro ako nitong ano, M U Origin three. Shoutout ko muna kayo. Yun mga boss, umpisa na natin. Yun, pero bago yun, maraming maraming salamat sa solid na tiwala nyo mga boss. Yun, sa pagtangkilik nyo sa BossACE Authorized Unipin Reseller. Yun. Oy, shoutout rin sa M U Origin two, M U Origin three player at sa lahat ng ano. Pero mas ano kasi, mas kumbaga mas malapit ako sa M U two saka three. Yun, kaya shoutout sa inyo mga solid player. Yung, umpisa na natin mga boss. Shoutout ko na pala si Medium Will. Yun, shoutout sa iyo boss. Shoutout kay Coffee Decisive, Grand Mage, Gian. Ayun, shoutout dito kay Boss Gian ng S five four three. Yun, pinapa-shoutout niya, niya yung Jin Kapitan Alliance. Yun, sa shoutout sa mga taga Jin Kapitan Alliance. Yun. Ayon, yun, shoutout kay Boss Ayon. New customer ko to. Pinakagwapo nine. Yun, shoutout dito kay Boss Delocus Ace, Sian K C twenty-one, Lord All Might, Iotero, Gian, Raiko, Lee Mail. Oh, accept ko muna. Sino pa? Um, Gapangero, Johnson Guapo, yun. Mystic, Shanks, Bigotillo, I am Automike, ah, Automike. Yun, shoutout sa iyo, boss. Boss Bin, Serangon J C. Yun, shoutout kay Boss J C. Blackheart, Uragon, Posey, Boss Kasu. Kasu lang pangalan niya, si Kasu. Miss Abby, Poseidon, Lollipop, Aning, Aslan Amir, Pining Garcia. Yun, shout out sa inyo mga boss. Y T T. <laughs> Ayos ah. Ket Lockhart. Yun. Oshidax. Ace. Dalawa yung Ace na pangalan, no? El Chapo. Lilia. Ay, tinanong ko nga pala tong El Chapo kung siya ba yung M U two player. Ano pala siya? Hindi. Kumbaga, nagkataon lang same silang pangalan.
Pisot Net. Yun. One Hit. Yasuki. Deadly One. Mo Beats. Yun. Mag, ano yata to, dalawang magtropa. Si Mo Beats saka si Deadly One. Renzi. Hectec. Madams. Yun. Chip Tanod. Yun. Shoutout rin kay Boss R. Robin Iligan. Eternal Ember. Irish eleven. Tapos kay Boss Gaida. Yun, yun lang lahat. O, bali, hindi ko na nilagyan ng amount kasi mahihilo kayo sa mga order nilang amount. <laughs> Kaya hindi na lang, pinangalan ko na lang kasi para medyo mas madali natin sila mabanggit. Yun, shoutout sa inyo mga boss. Sa mga gusto nga pala magpa-shoutout, pwede naman kayo mag-comment. Kahit hindi kayo nagta-top up, halimbawa gusto nyo magpa-shoutout para special mention yun. Pwede kayo mag-comment sa ano natin, sa, sa page natin. Pag nagpo-post ako, pwede kayo mag-comment, like, share, tapos i-mention nyo kung sino ipapa-shoutout nyo, mga ka-alliance nyo. Yun. Message lang ay comment lang kayo mga boss, huwag mahihiya. Yun lang. Oy, special mention ko, shoutout sa asawa ko. Yan, supportive kong asawa. Oy, shoutout rin kay Boss Bogs. Yun. Oy, nga pala, yun. Kay Boss Bogs, o halimbawa, Middle East time, Middle East time ako, si Boss Bog P H time. Pagtulog ako, siya yung mai-encounter nyo sa ating Boss Ace page. Yun, dalawa kami. Kaya twenty-four oras tayo nakatutok. <laughs> Okay, yun lang mga boss. Shout out, shout out sa inyong mga, mga boss. Ingat lagi. Masalam.